Hello po mga kalaki, alas 11 na naman ng umaga, halika. Parang mausok. Mausok. <laughs> Alas 11 na naman po ng umaga, tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Ano po, at ito po mga lucky numbers natin ay talaga naman pong pinag-iisipan nating mabuti. Talagang nagkulitan kami ng lola nyo dito. Kagabi, grabe, may langgam. At syempre, may mga tao po talaga na gusto po makausap si Lola. Kagabi po, pinakausap po natin si Lola sa kanila at yung po yung mga may birthday. Oo. Birthday naman nila. Pag birthday mo, sige, hingin mo lahat. Gagawin natin yan. Kasi nga birthday mo, minsan lang sa isang taon yan. Minsan lang dumarating sa ano yan, sa mga buhay ng tao. Kaya mga kalaki, kung birthday mo ha, oh, kung birthday mo talaga, i-check ko sa profile mo yan, bibigyan kita ng mga lucky numbers sa araw ng iyong kaarawan. Okay, so anyway, ngayon po alas 11 ng umaga, halika na, kunin mo na ang mga masuswerteng lucky numbers natin dito sa vlog natin na ngayon at talaga namang sana manalo ka, sana palarin ka ngayong ber months. Okay, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, at syempre sa mga masusugid nating mga followers dyan na talagang gustong sumali sa private consultation at gusto po talagang masubukan ng aming mga lucky numbers ng mga private, abay magpa-member na po kayo. May slot pa po ngayong sa October dahil yung mga hindi po nag-renew ng July ay binibigay ko po yan sa mga nagpapareserve po ngayong October. Oh, matatapos na naman ang October, baka hindi mo pa nasusubukan masumali sa private consultation. Sali ka na, malay mo naman dito pala ang swerte mo, di ba? Malay mo naman dito ka pala papalarin. Okay, so eto na, mga kalaki, tara na, ibigay na natin ang mga lucky numbers abroad at Pilipinas. So eto na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa number 46, number 39, number 28, number 37, number 4, number 23, number 12, number 54, number 61, at number 68. Oh, ayan po mga kalaki, ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 23, number 46, number 41, number 38, number 14, number 29, number 17, at number 8. Okay mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na, ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 25, number 33. Ano? Ayan, number 33 at number 36, number 17, number 18, number 24, at number 15. Ayan mga kalaki, syempre ito naman na ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Okay, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 4, number 14, number 17, number 23, number 25, number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. 0 to 9 mo ay number 3, number 0, number 4, number 4, at number 5 plus number 1. Ah, di ba? At syempre, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 16, number 31, number 28, number 17, number 34. Okay mga kalaki, ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Alay ka na, dito na po tayo sa Pilipinas sa mga 6-digit lucky numbers, 6, 42, 45, 49, 55 at 58 6-digit lucky numbers. At syempre mga kalaki, bago yan, sa mga bago po sa Facebook namin, hanapin lamang po kami sa Facebook kung gusto niyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers. Abay, ito na ang dapat nyo gawin. Hanapin po sa Facebook, i-follow po, make sure na nakapollow kayo. Red Parunquin po sa Facebook na meron pong 315,000 followers. At sa YouTube po, meron po tayong 16,200 followers. At syempre po sa TikTok po, meron po tayong 417,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na dapat nyo pong i-follow, mag-request kayo ng mga lucky numbers, humingi, bibigyan ko kayo. Syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen at meron ng 50,000 followers. Yun po yung mga legit na account namin na doon po kayo hihingi ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko yung mga comment nyo, comment ng comment, share ng share ng video, na-check ko yan at nakapollow ka, automatic po, friends na kita, bibigyan kita ng code ng lucky numbers na gusto mo. Okay, so ganun na mga kalaki. Kaya eto na po, sa mga gusto po magpa-member, inuulit ko ng private consultation, wala pong pilitan to sa gusto lang. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit. At sana po bago mag 3 months, may membership fee po yun ha. Good for 3 months. Sana bago mag 3 months, mapanalo namin kayo tulad nila. Di ba? Halika na mga kalaki, tuloy na natin. Kunin nyo na ang mga 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga at sabay-sabay tayong lumaban. Ito na po ang 642, number 18, number 26, number 29, number 34, number 37 at number 38. Ayan po. At ito naman po ang 645, number 15, number 10, number 11, number 26, number 28 at number 33. At ito naman po ang 649 6-digit lucky numbers. Number 21, number 17, number 24, number 36, number 42 at number 11. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers mo mga kalaki. Kunin mo na number 7, number 43, number 49, number 52, number 17 at number 2. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 658. Ito na po, halika na, kunin mo na. Ang 658 6-digit lucky numbers ay number 42, number 45, number 34, number 22, number 12, at number 15. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong tanghalian. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Ayan mga kalaki. Okay, so eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa anong bayan yan? Bayan po yan ng Uy, ayan po sa mga taga Montalban, Rizal. Oy, hello po sa inyo mga taga Montalban, Rizal. Maraming salamat po sa panonood po sa amin dito sa aming vlog. At congratulations po sa nanalo last last week may Montalban, Rizal po. At sana po sa susunod ikaw naman ang manalo. At syempre sa mga toda ng tricycle driver po dito sa may Batangas. Ayan uli. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood po sa aming vlog. At sana po palarin kayo this Burmas. Okay, so good luck po at ingat syempre sa mga bagong followers dyan. Sana po tumutok po kayo rito sa amin dahil ito po mga lucky numbers namin, hindi po namin pinipilit. Sa mga may gusto po, abay, syempre, tayaan mo, ilaban mo. Pag nakita mo galing sa amin, laban mo, tayaan mo, bahala ka. Basta yan, bigay namin sa'yo. Private consultation lamang po ang may membership fee at yun po ang tututukan natin ng mga ipapakode ng mga tao. So, good luck at ingat po mga kalaki. Gusto ko manalo kayo ngayong araw na to ha. Sasabihin mo sa akin, Sir Red, nanalo ko. Ganun ha. Uy, tayaan mo na yan. Good luck.